Grabe, ang tagal niya na sa Canada. 35 years. Unang-una, isipin nila, mapera ka. Pangalawa, pasalubong. Alam niyo na, minsan may mga tao na hindi proud sa'yo. May mga tao na nayayabangan sa'yo. Mayabang ba o inggit? Ako po ay tagahugas ng pinggan dito. Nakita nyo? Nagdidilaw na yung mga dahon. At nakita nyo yung kalapit bahay namin. May umuusok na dun <laughs> sa kanyang <clears throat> pinakabubong. At nagbumoist na. Yan na yung mga sign na papasok na yung fall. Nagdidilaw na yung mga dahon. <clears throat> At medyo malamig na. Tsaka tayo mga boss. <clears throat> Galing ako kanina sa labas eh. Pumasok na kasi si misis. <clears throat> Wala akong pasok ngayon sa aking full-time job, pero may pasok ako sa part-time ko. At dito yon sa kabilang kalsada kung saan pinakita ko yung itsura ng labas ngayon. At batiin ko muna kayo. Kamusta na kayo mga boss? Nawa po ay safe ang bawat isa sa atin ngayong oras na to mga boss. Meron tayong babasahin comment mga boss. <clears throat> Ang sabi niya dito, uncle ko, 35 years na dyan sa Canada. Diyan na rin nagpamilya. 3 jobs. Wow. Yan ang sabi niya. Nangungutang pa dito sa Pinas, sa airpot ko. Pati kung magbakasyon, wala na rin pasalubong, di gaya dati. Tapos utang ulit, pambili ng airplane ticket. Lagi gipit, kaya plan na balik Pinas kapag may early retirement. So, etong comment na to mga boss, ito yung isa sa mga Na-upload kong video na tumanda na sa Canada, eh wala pa ring ipon. Alam niyo mga boss, dun sa video na yon, marami yung nakapanood dahil maraming nakarelate. Kasi totoo naman talaga yon. Yung sinabi ko sa inyo, yung shinare ko sa inyo, at <clears throat> yung tungkol sa pag-uwi sa Pilipinas. At tungkol dun sa pagninegosyo, di ba? Kasi talagang sa panahon ngayon talaga napakahalaga ng pera, lalo sa atin sa Pilipinas. Pamahal na ng pamahal ang mga bilihin talaga sa atin. Sabi pa nga nung isang nag-comment dito, sabi niya, very practical guy, very good. So tama nga naman. Grabe, ang tagal niya na sa Canada, 35 years. Siguro bata pa siya na napunta dito. Ay parang ayoko umabot ng ganun dito. <laughs> Hindi na siguro ako abot yan kasi dumating ako dito ano na eh, magpo 40 years old na ako. So ngayon 44 na ako. Tanda na. At ayun, di ba ang tagal na, 35 years. Kung susumahin mo, sa tagal mong yun, dapat marami ka nang na-invest, marami ka nang naipon. Siyempre, hindi natin alam yung sitwasyon niya sa ganung 35 years niya na isinare nung isa nating viewers na nanghihiram pa ng pera sa airpot niya, yung kanyang uncle. So hindi natin alam kung ano yung pinagmulan nun. So hindi na natin dapat yun aalamin. Nakakahiya man sabihin, pero i-share ko na rin sa inyo, minsan kasi tayo mga Pinoy, pag nag-abroad tayo at umuwi tayo ng Pilipinas, aminin man natin o hindi, unang-una, isipin nila, mapera ka. O di ba? Yun naman ang totoo eh. Pangalawa, pasalubong. At alam niyo na, minsan may mga tao na hindi proud sa'yo. May mga tao na nayayabangan sa'yo. Yabang ba o inggit? Parang ganun. No? So, nangyayari talaga yon. Ganun talaga eh. Minsan may tao na kapag hindi mo nabigyan ng pasalubong, iba yung marinig mong salita.
Sabihan ka ng hindi magandang salita, di ba? So, hindi lang kasi nila alam kung ano yung totoo sa'yo dito sa ibang bansa. Basta ang alam nila na kapag nag-abroad ang isang tao, alam nila na pag-uwi ng Pilipinas, eh, mapera. Kasi yun naman ang totoo. Kaya ka nga nag-abroad eh. Para makaipon ka, may ma-invest ka, masuportahan mo yung family mo sa Pilipinas. Pero, minsan ang pag-abroad, hindi lahat pinapalad. Hindi lahat nakakatagpo ng talagang mabait na employer. Kaya nga minsan kapag nag-upload ako ng video, sinasabi ko lagi sa vlog ko na kamusta na yung mga kababayan nating OFW. Nawa po kayo ay safe at nakatagpo kayo ng mabait na employer. Kasi sa totoo lang pag nag-OFW ka at ang trabaho mo ay isang kasambahay, lalo na sa Middle East, alam naman natin kung ano talaga yung sitwasyon at kung anong nangyayari kapag sa Middle East ka nagtrabaho. Pag sinuwerte ka sa amo mo, that's good. Pero kapag minalas ka, talagang minsan pati buhay mo kukunin nila. Kasi dinanas ko yan sa Middle East. Sa Dubai at Qatar. At yun nga, yung sa mga dati kong vlog, kung matagal na kayo nakasubaybay sa akin. Yung nakulong ako sa Middle East, sa Dubai. Yun, kaya gano'n na lang ako ka-emotional pagdating sa mga OFW, lalo na sa Middle East. Kasi dinaanan ko talaga yan. At hindi ko pinangarap mag-abroad, pero kailangan. Diba? Pero yung iba, pangarap talaga nila. Pero sa akin, kahit namang saang bansa ka pumunta, nasa sayo pa rin naman kung paano mo i-drive yung buhay mo, kung saan ang direksyon na gusto mo. Ikaw ang gagawa nung kapalaran mo. Kung gusto mo talaga na makapag-ipon ka, <clears throat> yun talaga yung goal mo pag nag-abroad ka. Kahit anong bansa pa yan. Minsan nga, sa totoo lang, may nakilala ko na maliit ang sahod niya, pero malaki yung naipon niya. Marami siyang mga naipundar. At meron naman tao na malaki ang sahod, malaki ang value ng pera, pero hindi siya nakaipon. Alam niyo yung mga ganong sitwasyon.
At natutuwa ako, marami tayong mga kababayan na nagbabahagi sila sa akin ng maiksing kwento nila sa buhay-buhay nila. Nakaka-proud, di ba? Lalo na kapag ka isa kang OFW sa ibang bansa. Kasi dun mo makikita talaga yung sarili mo. Yung <clears throat> parang iba yung pagkatao mo sa Pilipinas, iba yung pagkatao mo sa ibang bansa. Pag nandito ka kasi parang lahat aalamin mo. Kasi walang tutulong sa'yo dito. Ikaw lang mag-isa. Aalamin mo lahat. Lalo na pagdating sa mga karapatan mo, dun sa mga pagiging OFW mo. At kung ano yung mga bawal sa bansang pupuntahan mo. Alam mo yung mga ganun. Kasi <clears throat> hindi mo to bansa. So, hindi mo alam kung anong sistema nila dito. So, lahat yun pinag-aaralan mo. At ikaw lang mag-isa yon. Walang tutulong sa'yo, di ba? So, may mga ganun tayong pagkatao pagdating natin sa ibang bansa. Kaya dito ang mga ibang lahi, ang mga Canadian, bilib talaga sila sa mga Pilipino. Alam niyo ba dito, halos lahat ng mga Canadian dito is wala silang sariling bahay. Bilib sila sa mga Pinoy kasi kahit na baguhan pa lang dito sa Canada, mga ilang taon pa lang, 5 years, ganyan. Pero nakapagpundar na ng bahay, may sariling bahay, may sariling sasakyan, nadala yung mga anak dito, pinag-aaral ng kolehiyo, ganyan. Malakas kasi ang loob natin mangutang. <laughs> Yun ang totoo. Pero hindi, ang pag-utang naman natin ay may magandang pinupuntahan tulad ng bahay, di ba? Tulad ng sasakyan, kailangan mo yan dito. Ang bahay, kailangan mo kasi parang investment na rin to. At isa din sa talagang magpupursige sa'yo, na magtutulak sa'yo na mag-ipon, kapag ikaw ay galing talaga sa Sa hirap. Yung namulatan mo na yung mahirap na buhay. Yun talaga yung laging nakatatak sa utak mo na mag-iipon ka, mag-iipon ka, ayaw mo ng ganitong buhay pag nagkapamilya ka, ayaw mo iparanas kung ano yung dinanas mo. So isa yon sa magtutulak talaga sa'yo para magsikap ka, mag-ipon ka. Hindi ka papayag na babalik ka sa ganon. Lalo na kapag ikaw ay nakapag-abroad na. Kaya lang talagang minsan kasama na sa buhay yung ano eh, hindi ka palarin sa ibang bansa. Kaya yung iba, pag sumubok na mag-abroad at hindi talaga nila gusto yung pag-abroad, nag-iipon sila ng pera at pag-uwi ng Pilipinas, nagninegosyo na lang sila. Kasi hindi nila gusto mangamuhan. Meron silang bad experience. Yun namang iba na hindi sila ma-happy, hindi sila masaya. Ako naman masaya kasi kasama ko ang pamilya ko. Lahat naman tayo pagkasama natin ang pamilya natin. Lalo na sa ibang bansa. Pero, para sa akin, gusto ko pa rin talaga sa Pilipinas. Ayoko dito. Hindi ako magiging masaya kung andito ako. Gusto ko sa Pilipinas ako. Ayan, narinig nyo na, di ba? Maingay. Yan na yung heater namin. Nagsisimula na siya. Mga ilang minuto din yan. Kaya, nung una, hindi ako sanay sa ingay niyan. Kapag nung bago-bago kami dito tumira, hindi kami mapagkatulog kasi maingay yung heater. Pero masasanay ka na rin kasi minsan pag sa pagod mo na sa trabaho at malamig dito sa Canada. Tapos sasabayan ka pa ng train dito sa kaliwa, sa kanan ko. Kung nakasubaybay kayo sa akin, naririnig nyo yan yung train sa labas. Pasok na tayo. Malamig na. <laughs> Diyan ako nagpa-part-time mga boss.
Dito ako sa kusina. Ako po ay tagahugas ng pinggan dito. Paalam muna mga boss.